Doon nga pala guys, sa pinuntahan namin kagabi, meron akong nakitang nagtatattoo. So sabi ko, magpapatattoo din ako. Tapos sabi ko sa kanya, itattoo niya yung pangalan ko. Kasi yun po lagi kong gustong ilagay po sa aking braso yung pangalan ko. Tapos, ayan po yung design na napili ko. So, ganyan po niya ginawa yung tattoo na yan. Tapos maya-maya may lumapit po na isang lalaki. Sabi niya, masakit ba yung tattoo na yan? Sabi ko, tignan niyo nga po kung masakit po yan. So ayan po guys, kita niyo naman kung paano niya po ginawa yung tattoo na yan. So tignan niyo po kung totoo pong tattoo yan <laughs> guys. So ayan nga po pala guys, ay henna tattoo lang. Dahil po takot din po ako sa totoong tattoo. Kasi alam ko talagang masakit. At saka ayaw ko rin naman pong lagyan po ng dumi yung aking katawan na forever po talaga naka, na andyan. So ayan po, henna lang po talaga yan guys. So gusto ko lang pong makita kung bagay po <laughs> sa akin yung may tattoo. So aywan ko, parang sabi ko sa sarili ko, uh, artwork lang naman at saka per, uh, temporary lang siya. So ayan guys, pag may nakita akong nagaganyan na naghehena, nagpapahena po talaga ako. Ayun nga po pala guys, ay fifty pesos lang po yung binayaran ko sa henna tattoo na yan. So tignan nyo naman guys, maganda ang pagkagawa niya. Pero hindi naman po ganun talaga pulido, pero okay lang po guys kasi sulit na din naman po yung binayad kong fifty pesos. So ayan guys, ang ganda. Ang cute, tapos simple lang din siya. Ayan. So natuwa ako kasi uh, alam niyo naman, <laughs> gusto ko lang din po ng ano, ng may ganyan sa braso ko. So diyan po lagi talaga gusto kong part na lagyan po ng tattoo talaga or henna tattoo lang. Ayan po guys. So sa mga may hilig po magpatato or sa totoong tattoo or henna lang, ayan po guys, pwede niyo pong itry yung ganyan. So ayan lang. So share ko lang po sa inyo guys, hindi po masakit po yung henna tattoo. Kaya doon sa lalaki na nagtanong kung masakit po yan, <laughs> natawa lang po ako sa kanya kasi parang takot na takot talaga siya. Ayan.